Nagkaroon ako ng kapangyarihang kausapin ang buong mundo. Ngayon pakinggan nyo ang sasabihin ko.
Isipin mong hindi tayo nasakop ng Kastila ng 300 taon. Isipin mong hindi tayo naimpluwensyahan ng mga dayuhang mangangalakal na nagmula sa Malaysia, Thailand at sa China. Isipin mong walang katolisismong naganap at hindi nauso si Hesukristo sa ating bansa. Isipin mong hindi pumatok si Allah ng mga kapatid nating Muslim sa Mindanao. Tapos, mapapaisip ka na lang kung sino ba talaga ang naglalang sa atin. Paano nga ba o sino nga ba ang gumawa ng lahat ng bagay na nakikita mo? Ang langit, kalawakan, ang dagat, ang lupa, ang mga halaman, ang mga hayop na lumilipad, mga naglalakad, at mga gumagapang, maging ang mga lumalangoy. Saan nga ba talaga sila nagmula? Saan nga ba talaga tayo nagmula? Samahan ninyo ako at sama-sama nating tuklasin ang mga kasagutan sa mga katanungang ito. Kilalanin natin si Bathala. Siya ang kinikilalang Diyos na may lalang ng mga sinaunang Tagalog, ng mga sinaunang Pilipino. Sinasabing siya ang may pinakamataas na ranggo sa lahat ng Diyos, anito at ng mga diwata. Tinatawag ding Bathalang may kapal. Ayon sa mga ninuno natin, siya ang may lalang ng sanlibutan o ng kalawakan. Si Bathalang may kapal o ang Bathalang pinakamakapangyarihan sa lahat. Nakatira daw siya sa pinakamataas na bahagi ng ating kalawakan. May mga nagsasabi rin na siya raw ay nananahan sa pinakamataas na kabundukan. Siyempre, dito sa Pilipinas. Hindi siya direktang nakakausap o nakikipag-ugnayan sa mga sinaunang Pilipino noon.
Dumadaan muna ang mga sinaunang tao sa mga anito, diwata, o sa mga kaluluwa ng mga kamag-anak na namatay. At sa pamamagitan ng pag-aalay na parang katulad ng mga nababasa natin sa Biblia ng mga Kristiyano, ay napapadala nila sa tulong ng mga ito bilang mga middlemen ang kanilang pasasalamat, pagpapapuri, paghiling, at paghingi ng kapatawaran kay Bathalang Maykapal. Tinatanggap ni Bathala ang mga alay na sakripisyo ng mga taong masunurin sa kanya. At minamahal din niya ang mga taong mahal din siya. Binibigyan niya ito ng masaganang ani, malusog na pamilya, at maging anak na lalaki o kahit anak na babae ng mga mananampalataya, o ng matagumpay na paglalakbay o pangangaso, maging ang pangingisda. Pero isa rin siyang walang awang Diyos kapag kinapupuutan ka niya. Kaya niyang maghagis ng matatalim na kidlat. Kaya niyang paapawin ang mga ilog, mga lawa, maging ang dagat. Kaya niyang tawagin ang malalakas na bagyo, ipo-ipo, maging ang buhawi. Kaya niyang patagin ang pinakamatatarik at pinakamalalaking bundok, o gumamit ng malubhang sakit o ng nakamamatay na sakuna upang parusahan ang sinumang kanyang kinapupuotan. Gumawa ng tula ang mga taga-Bicol patungkol kay Bathala. Bathalang pinagmulan ng mga unang nilikha. Nakatira ka sa kabundukan. Sa kamay mo nakalagay si Maniliw na mangkukulam. Matayog kang parang puno ng niyog. Matigas na parang bato. Masiklab na parang apoy. Mabangis na higit sa asong nahihibang. Sa dibdib mo lumabas ang manlilikhang lulid amo. Siya ang nakagagawa at nagbibigay dilim ng higit pa sa gabi. Ito ang tula patungkol kay Bathala. Pero nakakalungkot lang isipin na sa kabila ng pagiging mahalagang nilalang, ay kakaunti lang ang mga nasusulat tungkol kay Bathalang Maykapal. Iyon ay dahil sa mga Kastila noong 1600. Matatandaan na sinakop nila tayo ng higit pa sa 300 taon. At dahil dito, malaki ang naging impluwensya ng mga ito sa mga unang tao, maging magpahanggang ngayon. Ang mga Kastila rin ang nagpalaganap ng Kristyanismo sa ating bansa. Sa totoo lang ay pinagmukha nilang mangmang ang mga sinaunang Pinoy noon. Dahil medyo malapit ang pagkakakilanlan ng mga sinaunang Tagalog sa kanilang bathala at sa Diyos Ama ng mga Katoliko, ay sinabi ng mga Kastila na iisang persona lamang ang mga ito. Kaya tayong mga makabagong Pinoy, Panginoong Diyos na may kapal ang nakagisnan nating tawag sa Kanya. At pinalaganap na nga ng mga mananakop na Kastila ang Katolisismo noong panahong 1600. Marami ang lumaban at mga napatay ng mga sinaunang Pinoy, ang mga sinauna nating bayani. Marami rin ang sapilitang ginawang Kristiyano dahil nga sa iisang Diyos na sinasabi ng mga paring Kastila. At ang mga anito, mga diwata, at ang mga kaluluwa ng mga namayapang kamag-anak na pinag-aalayan ay tinuring ng mga demonyo ng mga Kastila at binura ito sa kaisipan ng mga unang Tagalog. Pinalitan ito ng mga santo. Ang mga katalonan o ang mga syaman ng sinaunang mga Pinoy ay itinuring ng mga mangkukulam at makademonyo. Ang iba ay pinilit na maging Kristiyano. Ang mga ayaw naman ay pinagpapapatay. Pinaniwala rin ng mga paring Katoliko ng mga Espanyol na lahat ng Diyos maliban kay Bathala ay mga demonyo. At nililinlang lang ng mga ito ang mga sinaunang Tagalog upang maligaw ng pananampalataya. Walang kaduda-dudang nagtagumpay ang Kristyanismo sa ating bansa. Kahit ako, Katoliko rin. Ikaw, Kristiyano ka rin ba? Sa tingin mo, may Diyos nga ba talaga?